Ayan na, samahan nyo kami at maggrocery kami ni Missus na walang cash. Mi, grocery tayo. Ngayon.
May pera ka?
Walang pera. Grocery tayo na walang pera. Sa Puregold. Kung bahala, ha? Bis na.
Grocery ba?
Maggrocery na tayo. Ay, ta. <laughs> Ayaw mo maniwala.
Kita ng wali.
Tala na. Na. Bis na.
Ah, may grocery mo? Wala ka pera?
Ay, Jesus. Maniwala ka sa akin. Ako nag, kung ako nagsabi, walang pera na lalabas.
Pira muna.
Wala tayong pera eh. Ay na, bis na. Wala nga pera na ilalabas. Ako, ako pahala. <laughs> Ayaw maniwala dito. <laughs> Talaga maniwala dito.
Ayan, na dito na nga kami sa ano, Puregold mga po. Ayan, na papasok na kami doon sa loob. Ah, hindi ako naka-video dyan sa loob gawa ng ah, bawal daw, sabi ng ah, staff. Kaya hindi ako naka-video. Ayan, bayad ko ay dyan sa GCash, GGives. Ayan. Ah, dumating na nga kami dito sa bahay.
Pwede rin pahiga, pahiga mo na lang.
Ang dami-dami na, ang dami-dami ng box, pero ganyan lang, ganyan pala lang paano.
Diba? Ang dami naman ito.
Kaya madami Aldin, kunti lang yan.
Ang dami to, oh.
Kunti lang yan.
Ang bigat.
Ano mo yun, Mat?
Ang lamig. Lamig.
Ito din nilagay.
Hindi na natin bubuksan. Hmm, buksan nyo. Buglay.
Hmm, fish fillet, hindi ko alam. Mat, kuha ko kutsilyo.
Kaya na. Ikaw palang tagangat-ngat na mga karton doon sa silong, no? Oh, so sabi na may lahi kang daga.
At so, ta. <laughs> Putol sa ngipin na. Ang galing ah.
Ayan na to. Oh, ang dami.
Uy!
Ay, ang dami.
Ang dami nito.
Ay, may Yakult.
Hapit na hindi magdala ng iba.
Ay, may ano.
Kay sobra na four thousand ng kuan
Dalit niya to lahat.
Mm.
halaga. Equal two, equal three.
Ito lang yung four thousand.
Ayan.
Tagis.
Tapos ito. Yan.
Lapag mo diyan sa ano.
Uy! Yan. Okay na yan. Makita mo na.
Ayan.
Makikita naman yan. Yan. Ayan. Tapos,
Hindi ito mawalang panghilot ni Lolo. Eh, eh, eh.
ayan pa. Mm. Yan yung halaga ng four thousand.
Small.
Fishball.
Ayan.
Ay.
Di ba dalawa yun? Iniwan mo isa?
Iniwan ko yung isa.
Ano pang sip-sip.
Kuku.
Hmm.
Kukunin ko ba?
Ba't pa? Mang.
Nang halagang four thousand ito. Pero naggrocery kami na walang cash. Ka utang kami sa GGives, sa GCash ba?
Ay.
four thousand ang halaga.
Ano to?
Ayan. Ito, four thousand yung ano namin, grocery namin.
Ano yan?
Maraming salamat sa GCash at naka ano tayo, grocery.
Ilagay yan sa, sa freezer doon.
Uy.
Ilagay yan sa frozen, ang freezer.
Ah. Yan, mga ulam yan ni Inday.
<laughs>
Ito.